Kalakip ng Pasko ay ang mga dekorasyon tulad ng lanterns, mga pailaw at Christmas trees. Kaya naman Christmas is in the air na sa isang malaking mall sa North EDSA dahil pinailawan na nito ang Giant Christmas Tree kasabay ang paglulunsad ng Elfdale, Santa's Magical Land.
There's going to be a lot of interactive things here. As you can see, there are a lot of photo opportunities here at the tree. And on the sides, we do have some LED installations that are also very interactive, very Instagrammable, and something that the whole family will enjoy.
Masasabing Pasko ang pinakamahaba at pinakaaabangan na selebrasyon sa buong taon. Kaya ang paghahanda para dito ay talagang pinagbubuhusan ng pagkamalikhaing disenyo para lang maipamalas ang Pasko sa publiko kung saan ito ay nagbibigay ngiti at nagpapawi ng lungkot.
We start planning as early as March so that we will be able to prepare and basically make everybody a very enjoyable, a very magical Christmas season. And the Philippines has one of the longest, if not the longest, Christmas season starting actually in September. And now we are going to launch all our Christmas trees in our 87 malls nationwide.
Tila nakakapagod man ang araw dahil sa pagtatrabaho at kabilaang traffic jam, tunay pa rin na nagbibigay ng kaginhawaan at ngiti ang makakita ng makukulay na disenyo. At yan ang essence ng Pasko. Ang maipamalas ang kaligayahan sa maliliit na bagay at ang magpalaganap ng ngiti sa kapwa.